Samantala, tiniyak ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na gagawin ng gobyerno ang lahat para maprotektahan ang mga Pilipino sa likod pa rin ng naging bagong banta ng China sa West Philippine Sea. Narito ang ulat. Samot-sari na ang mga reaksyon kaugnay sa babala ng China na ikukulong ang mga tatawid sa itinuturing nilang maritime border sa South China Sea. Para kay Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr., hindi katanggap-tanggap ang utos na ito ng China. Hindi nagbigay ng detalye ang Pangulo kung ano ang inihahanda nilang hakbang, pero siniguro niyang gagawin ng pamahalaan ang lahat para maprotektahan ang mga mamamayan. Nauna nang kinundena ni House Speaker Martin Romualdez ang pahayag ng China. Ayon sa mambabatas, hindi kukonsintihin ng mga Pilipino sakaling may maarestong mangingisda sa sariling exclusive economic zone ng Pilipinas. Sabi naman ni Senator Risa Hontiveros, kung ipipilit ng Beijing ang iligal na patakarang ito, mapipilitan ng Pilipinas na sampahan sila ng kaso sa Hague Tribunal. Dapat din umanong hikayatin ng pamahalaan ang mga kaalyado ng Pilipinas na sumama sa pagpapatrolya sa ating EEZ bilang pagtutol sa utos ng China. Sabi naman ni Atin Ito convener Rafaela David, patunay lang ang babala ng China na epektibo ang mapayapang inisyatibo ng mga sibilyan sa West Philippine Sea, gaya na lang ng isinagawa nilang supply mission para sa mga mangingisdang Pinoy sa karagatan ng Masinloc, Zambales kamakailan. Sa pamamagitan daw kasi nito ay naaantig ang puso't kaisipan ng global community na nagtutulak sa China sa desperasyon. Samantala, pinaiimbestigahan ni Pangulong Marcos ang umano'y paglabag ng Chinese Embassy sa anti-wiretapping law ng Pilipinas. Kaugnay ito sa recording ng Chinese Embassy sa umano'y pag-uusap sa telepono ng isang Chinese diplomat at dating Western Command Chief Vice Admiral Alberto Carlos tungkol sa new model arrangement sa Ayungin Shoal. Ayon sa Pangulo, mahirap pa rin itong patunayan hanggat hindi inilalabas ang wiretap recording na hinihinalang hawak ng Chinese government. Una nang nanindigan ng pamahalaan na walang anumang kasunduan na magpapahina sa karapatan ng bansa sa Ayungin Shoal. Dominic Almelor, para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.